Gandang gabi na pala. Patuloy pa rin tayo sa paggawa ng ano. Ginagawa mo, Tits? Tits?
Gumagawa ng neutral.
Ah, yung neutral light niya. May diferensya pala. Kaya nire-repair. Kaya ng i-repairin yan. Ano? Tits, kaya repairin.
Bahala na si Lord.
Oh.
Gago!
Bawal ni swords. Ayan. Ito na pala yung dineliver. Yan, nakakabit na pala. Yan, nakakabit na pala. Yun, umilaw na yung signal light niya. Magaling. Yun. Oh, ha. Kuha nyo ha. Ito, hazard. Wow!
Wow naman! Wow! Wow!
Naman, ang ganda ng hazard. Oh. Yun, naka-hazard na yun mga boss. Yan. Yan. Hindi pala siya pwedeng lagyan ng maliit na ano, na headlight kasi maraming wire. Yan. Tsaka open. Yan. Ganyan pala siya, mga boss. Ganyan siya ka-astig sa likod.
Oh my God! Wow!
Yan. At pailawin ko nga ano, pailawin ko pala yung taillight niya. Yan. Oh. Ganyan, boss. Yun. Kita yung plaka. Very good yan.
Ang galing! Ang galing!
Maganda. Ganyan pala yung mga boss. Ayan. Ganyan pala mga boss. Yan. Ganun siya. At thank you pala sa araw. Salamat sa TikTok. Yan. Yun ang pinadala niya sa akin. Yan. Kaaganda. Yun yung neutral na lang. Ano, para makita natin yung neutral. Yan. Let's. Ano, kumusta? Kaya? Hmm?
Nakayanin.
Kakayanin. Oo. Yan. Ikaw nang bahala niyan. Mamaya, tingnan natin. Okay. Ang busina. Uy! Napakaangas with relay. Yan. Nakaano pa yan. Ano, ang wire niya. Parang sinigurado na talaga na magpapatibol na pala sa ano, sa kanyang body parts. <laughs> Wow! Yun. Oh, ang linis, di ba? Linis, di ba? Oh, saan yung relay? Nasaan yung relay? Nawala yung relay.
Boss.
Saan na?
Boss.
Saan? Yun!
Sara yan pa.
Oh, may relay. Nakaano yan, relay. Bush relay.
Tagong tago.
Anong tago? Meron pang tornilyo dito. Yan.
Yan na yan.
Dito yan. Ilagay na. Ay, sa bagay, may panglagay din na tayo dito.
May alin kita dyan.
Yan. May alin tayo ditong maganda. Ito na lang. Side fairings niya pala. Eh, wala pala talaga siyang side fairing. Kaya ginawan kong paraan yan.
Tapos yung battery nawawala.
Yan. Kaso lang yung battery, nawawala.
Nasa secret panel yan, mga boss. Yun. Kasi na. Yun, ikinabit na pala namin.
Wiring test.
Yun. Signal light, hazard. Yun. Gumagana na. Ito pa yung nabili ko sa TikTok. Shout out TikTok. Yan. Huh? Apo din na lang dyan.
No light.
Signal light.
May
Yun. Yun.
Headlight.
Hazard.
Headlight.
Headlight. Yan. With hazard. Oo. Kompleto na. Yun. Ito na lang kailangan. Yun. Para gumana yung preno.
Tiranim ang busina. Ay, ang ano.
Yan, busina.
Wala na, finish na.
Ang lakas.
Lakas.
Lakas ng busina. <laughs> Nakubanan ako eh.
Brake light.
<laughs> Brake light doon sa ulian. Oh. Yan. Brake light.
The light. Brake light.
Yan, yan. Kompleto na lahat. Parang bago. Yun. Takbot niya. Yung pipe. Okay na lahat. Goods na goods.
Gulong na lang luma.
Gulong lang. Wawashingan lang yan. Tire black. Good na yan. Okay mga boss. Thank you. Tits. Gabi. Gabi, gabi, gabi. Dumating na pala yung ano, yung hose ng preno sa unahan. Yan pala.
Galing pang India.
Ganyan kahaba. Galing siyang India. Indiano. Assalamualaikum. Yeah. Huy. Yan. Tas yun. Bali, ang hinihintay lang namin yung ito naman, ito pa pala, yung speed limiter.
Huwag initin dito, pilipit ang dila nito.
Yan. Papunta dito sa kabila para gumana na ang speed limiter. Yan. Yan, napaliguan pala siya. Kaso lang kulang pang brush. Yan. Yan. Yung ano pala, yung ano, yung hilayan. Hilayan ay napaipostere ko na ki Ranggords, ki Jonggor. Shout out ki Jonggors. Jonggors. Yun. Yan. Bali may design yun. Ano, Tits? Anong design ng Tits?
May gurit.
Good.
Gago!
<laughs> What? Yan, yung caliper niya. Bali, itestingin lang yan at may gagawin po pala dyan sa caliper na yan. Dapat maging itim yan. Nilinis mo na yan, Tits?
Ha?
Nilinis mo na?
Ang alin?
Caliper?
Di pa?
Linisin mo na yan para ano na. At yung takip niya sa kabila, yun oh. Ginawa ko. Ito pala. Ito yung ginawa kong ano, takip, pintura na lang yan. Yan. Pintura na lang pala yan. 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 Para goods na goods na, boss. Makukuha mo na to, boss. Malapit na, boss. Promise. Yan.
Yan. Malapit mo na ito makuha, boss.
Kunting tulog na lang.
Kunting ano na lang, kunting antay-antay na lang mga boss. Baka ngayon na week, sure ball na to. Mga boss, sinain mo nga. Siya.
Talagang may kayabangan to.
Yan. Dalawang bigati na ano?
Horn ninyo.
Ano yan?
Horn.
Hulo. Halo. Halo horn. Dalawa. Yan. Yan. Napakaangas niyan. Yan mga boss. Again, Jay,borgZ TV. Shout out kay Richard. Sa kay ano? Builders Reyes, shout out. Tapos kay ano ni? Derek, kay Osoy. Tapos kay Willie, shout out. Yan. Ano, nilinis na pala. Okay boss, thank you. Bye-bye. Geng geng.